Isang araw, nagtipon ang kalapit ng mga Pilisteo upang sumalakay sa Israel. Kasama sa mga sundalong Pilisteo ay isang higanteng kumander na halos tatlong metro ang taas. Ang pangalan niya ay Goliath.
Mga duwag na Israelita, lumabas ang kahit sino man sa inyo. Kung mayroong gustong lumaban sa akin at siya'y manalo, aalis kami ng walang gulo. Oh, bakit kayo mga nakatayo lang dyan? Takot ba ang inyong Diyos katulad ninyo? <laughs> Ang isang duwag na Diyos at ang kanyang mga tao! <laughs>
Ngunit walang sino man sa Israel ang handang lumaban sa higante na si Goliath. Lahat sila ay natatakot sa kanyang malaking katawan at lakas na wala ni isa sa kanila ang naglakas loob na hamunin si Goliath. Dito, dito, dito si David. Pumunta siya sa parang para maghatid ng pagkain sa kanyang mga kapatid sa hukbo. Dito niya narinig ang boses ni Goliath.
Sino iyon? Ano iyang napakalaking piraso ng karne?
Mga duwag na Israelita! Lumabas kayo mga maliliit na bulilit! Mukhang tumakbo na ang inyong Diyos! Natakot na ba ang inyong Diyos sa akin? <laughs>
Wow! Di ako makapaniwala. Paano siya naglakas loob na insultihin ang ating Diyos at ang kanyang mga tao?
Hoy, hoy! Maliit na bata! Ano sa tingin mo ang ginagawa mo? Bumalik ka ngayon din! Hindi mo ba alam kung gaano kadelikado dito? Umuwi ka na ngayon!
Hindi! Paano tayo tatayo dito at wala lang gagawin habang tinutuyan ng Pilistino ngayon ang ating buhay na Diyos at ang kanyang mga tao?
Hoy, bulag ka ba? Paano mo masasabi pagkatapos makita ang higante si Goliath? Manatili ka na lang dyan! Masasaktan ka lang! Tumigil ka na sa makakasalita at kalokohan mo at umuwi ka na!
Nag-aalaga ako ng mga tupa mula noong ako'y bata pa. Lumaban ako sa leon at oso. At bawat beses iniligtas ako ng Diyos mula sa mga kamay ng leon at mga kamay ng oso. Hindi niya ako iniwan at hindi niya ako iiwan ngayon. Ililigtas niya ako mula sa higanteng Pilistinong iyon.
Wala si David ng armadura at tamang sandata. Ang tanging dala niya ay limang makinis na bato mula sa batis. May limang makinis na bato na kanyang supot, nilakad niya palabas patungo sa hukbo ng mga Pilisteo at tumayo ng walang takot sa harapan ni Goliath.
Ano? Sino itong maliit na unano? Hoy! Maliit na bata! Umuwi ka na! Talagang ang pangit ng inyong hukbo at ng inyong Diyos upang magpadala ng ganitong bata upang lumaban sa akin! Alis! Ngayon din!
Ang dala mo'y tabak, sibat at pantusok. Ngunit lalabanan kita sa pangalan ni Yahweh, ang makapangyarihang Diyos ng Israel na iyong hinahamak. Ngayon, ibibigay ka ng Panginoon sa akin at malalaman ng lahat dito na hindi gumagamit ang Panginoon ng espada o sibat upang iligtas, sapagkat ang laban ay nasa kamay ng Panginoon.
Ano? Bakit ikaw? Ikaw ay patuloy naghahanap at naniniwala sa Diyos? Lubos kang nawawala ng isip! Sige, haharapin kita. Isang suntok ka lamang!
Takbong-takbo si David patungo kay Goliath. Inabot niya ang isang bato mula sa kanyang supot at ibinato ito ng buong lakas. Tinamaan ng bato ni David si Goliath mismo sa kanyang noo.
Ah!
Si Goliath sa kanyang lahat ng katayuan bumagsak ng malakas. Nang makita nila si Goliath na bumagsak, nanginig sa takot ang hukbo ng mga Pilisteo at nagsimulang tumakbo. Saka naman, nagsulong ang mga lalaki ng Israel ng mga sigaw at hinabol ang mga Pilisteo. Nagtagumpay ang buong Israel dahil nagtiwala si David sa Diyos at naglakas loob na labanan si Goliath. Mula noon, naging bayani si David ng Israel.